Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Guys, pang-apat na.
Ayan mga kabukchoy, pang-apat na video natin papuntang ano, papuntang People's Park. Yan, nag, uh, hindi pa tayo natapos sa pag uh, travel, pero saglit na lang yung mga kabukchoy kasi malapit na yan kabukchoy. Kaya wag na kayo mainip. Ayan, malapit na yan dyan sa bukana ng uh, People's Park. Medyo napa uh, layo lang yung ating uh, ending ng uh, ano, pang part three. Kaya medyo nakat ko lang yun guys. Kaya patuloy tayo mag voice over dahil sobrang lakas ng hangin mga kabukchoy. Siguro naman eh last na yan sa travel ko mga kabukchoy. Wag na po kayo mainip. Panoorin nyo na lang din naman to kay medyo medyo malayo-layo na nga ang aking napapagsa napag uh, ano ha, napag uh, puntahan ng ating uh, pag-travel. Kaya pasensya na kayo mga kabukchoy ha. Ayun eh, konting-konti na lang. Kaya wag na po kayo mainip. Yan, patuloy niyong panoorin yan mga aking mga kaibigan dyan. Kung saan tayo pupunta mga kabukchoy. Ay, napakalayo. Ano ba yan mga kabukchoy? Hindi pa matapos talaga. At hindi pa naman na, na ano sa ating mga uh, video yan ay asan ang dulo ng People's Park. Ang sabi ko yung dulo na eh, mukhang hindi ito dulo. Pang-apat na video ko na hindi pa matapos ang travel na yan. Aba, itagal-tagal. Ang tagal, may makasunod na akong kotse eh. Uunahan pa yata ako ng kotseng are. Aba, mga kabukchoy, ay parang iba na are. Iba na yata ang, uh, parang ito yung ibang ginagawa ko. Pang-apat na ito eh, hindi pa rin matapos. Pero wari ko'y tumigil na. Andiyan na mga kabukchoy ang uh, dulo ng ating uh, pagbibideo. Ayan na yata, wari ko. Ayan, mga kabukchoy, ito na pala kami. Yun nga pala po'y karugtong laang ng part three kong video. Ito na po pa talaga ang aking, ano, ang aking uh, uh, video mga kabukchoy. Kaya tingnan mo naman mga kabukchoy, eh, di ba? Maganda naman ang uh, kalalabasan ng itsura ng People's Park. Kaya mga kabukchoy, dyan muna kayo. Pakinggan nyo muna ang sinasabi ko.
Eto pa, be. Oh. Yari sa dito, ma'am.
Bali, babayaran nyo lang sir.
Bayad na po kami doon.
Entrance naman dito.
Entrance naman dyan.
fifty pesos naman
Ah, pwede. Ang isa.
Apo, ma'am. Mamaya naman po, ma'am.
Mamaya na lang yun, pwede. Pwede na yung mamaya. Pagpa-uwi na kami, pwede. Kailan magbabayad na? Ah, pagpataas doon naman. Ah,
Okay, hindi. Hindi pa naman. Sobrang guys. Ay, ang ganda. Nandito na kami sa Tagaytay. Ay, sobrang init, oh.
Pwede tayo sa oh.
Wait lang guys. Sobrang init.
Yun lang, may nagdala lang tayo.
Oh, <laughs> mainit. Nasa Tagaytay kami guys. Nandito na kami guys din. Mamaya tingnan natin yung view. Ayan, nandito na po yung maganda. Ayan. Tagaytay.
No, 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 no.
Yan yun, oh. Yan yung papuntang, hindi ko alam kung saan yung building. Ito mo, may, ano, meron siyang pag. Tanghali pero meron siyang pag. Kasi malamig dyan sa baba.
Aba, matindi!
Malamig. Kahit mainit yung ano. Ayan mga kabukchoy, andyan na nga po tayo sa Bokana, sa Bokana, Bokana talaga, Bokana ng People's Park. Ayan, papasok na kami yan mga kaibigan at mga kabukchoy, daming tao, di ba? Ayan mga kaibigan, ang likot ng camera ni Bokchoy, gusto ko nang itapon. Oh, yan. Ayan, papasok na kami dyan at may pagpasok mo, meron parang ano, entrance fee pala, kala ko may libre. Ang likot ng camera, Bokchoy, pagtiyagaan nyo na mga kabokchoy. Ang uh, aking uh, camera ay hindi marunong.
Entrance. Ako na mag babayad ng entrance.
Mag-camera. Ay mga kabukchoy, yan oh, di ba? Si Jervin.
Bawat isa.
Ay nako, mag ano, ambagan muna kami dyan.
Bawat isa. Ganun.
Parang ayaw mag-ambagan, parang ano, may may balat, may may ano, bulsa sa balat oh.
Ah, di kami na lang ni, ni Kuya Bey. Ako na lang. O, kami na lang kami ni Kuya Bey.
Sige, hati-hati na lang tayo dyan mga kabukchoy.
Kuya Bey, kuha ka dito.
Aba naman.
Pili.
Aba, nauhaw si ate. Ay, di ba? Si Kulot. Shoutout si kuya. Ayan, tayo papasok ng mga kabukchoy. Ayan, mga kabukchoy. Ang daming naglalakad papasok. Hindi tayo pwede nga magsumakay, magsasakay, babayad na naman.
Nandugas.
Kaya maglalakad lang tayo mga kabukchoy.
Ayan guys, tayo papasok sa People's Park.
Ayan, laki ng tiyan ni kuya. Ayan, kaya naman, si Minggay sa Ate May, ayaw bumunot.
Apat.
Bumunot ka na, Ate Minggay.
Anong meron naman?
Aba, sagana ka lang sa ganda.
Tubig. May tubig doon. Hindi mo kinuha yung tubig doon.
Hindi naman malamig yun.
Malamig yun.
Ayun naman guys, sa tubig ka naman.
Tubig.
Ang gandang-gandahan lang dyan.
Hindi kaya nga.
Tubig na.
Ayan, bumunot ka din, maigi naman.
Grabe naman to. Puro ka naman ganda laan.
Ayan, kala mo lilibre ka.
Puro kagandahan lang.
<laughs>
Kuya, shout out kay Kuya.
Ay di, wow. Pero ayan, kuya, ang laki ng tiyan ni kuya.
Ayun, di mo, ang ganda oh.
Shout out sa'yo. Ay, ayan, may
Wag na
May taho
jeep.
to.
pink. Sinong gusto ng taho na pink?
Sakayan nyo ng ano, gusto nyo sumakay, sampung piso iyon. Kung gusto nyo, ay, kaya ka nga pumunta, ay sasakay na lang.
Wala, ano pag...
Kapagod na nga ako.
Uy, walang pagkain.
Napagod na nga ako sa motor sumakay, sasakay na naman ako, ay di wag na.
Nagugutom talaga.
Magtsatsaga tayo maglakad.
Wala.
Ayan, papasok na tayo mga kabukchoy dyan. Malapit-lapit na. At uh, bumili lang muna kami mga kabukchoy ng tubig at wala kaming dala.
Di na kinuha ko.
At hey, yung tubig namin hindi na malamig na inita na sa motor. Kaya mga kabukchoy, tayo ay bibili ng tubig. <sighs> Nangala naman ang bibig ko mga kabukchoy. Yan o. Oh. Yan, murang-mura. Mura, twenty ba? twenty. Pa forty wari ko. Aba naman, kamahal ng tubig eh. Ayan, malapit na mga kabukchoy. May dadaang tricycle. At tayo, bumili laang naman ng tubig mga kabukchoy. Tayo uhaw na uhaw. Ayan, mga kabukchoy, inom muna tayo. Aba, nakakapagod. Walang libre. Aba, oh, sanang libre ngayon kahit tubig ay may bayad, mga kabukchoy. Ay, maglalakad na to. Walang ma- Aba, wala na mayatang madukot. Aba naman. Paano eh, lahat na lang ay may bayad. Kaya, sige, dumukot pala. Walang madukot. Ayan, oh, yun na lang ang wari ko, yung pera ko eh. Ayan, mga kabukchoy, nagsisimula na maglakad. Pagod na pagod ako mga kabukchoy dyan, aba. Parang gusto ko nang bumalik.
Dito tayo maglalakad ng
Ayun, si Ate Mingay, nauna na yun. Tiyan mo. Yan, pinabayaan na naman ako ng mga tatlong yan.
malayo at aakyatin ang ating layo naman to.
Lagi na ako naiiwan. Ang hirap ng tumatanda mga kabukchoy.
Anak, video mo ako, anak. Ako maglalakad.
Ayan, o mga kabukchoy. Gusto nyo ba? Gusto nyo ako'y kamerahan man lamang.
Gusto nyo ba? Ayun.
Kupal ka.
Ayun na pala. May nag-camera na sa akin. Nagtiyaga din lang eh.
Ano na?
May nagtiyaga na mag-camera sa akin. Ito naman naman, para akong basang sisiw di yan eh.
Huwag mong ganun eh.
Aba, sige, nakakahilo. Nakakahilo talaga ang camera yan.
Sige, mamaya. Init.
Sige. Sige, lakad pa mo. Ayan oh. May pag-post pa dyan, di yan. O sige, sandal na muna, Bokchoy.
Kaya nga.
O sige, hindi maintindihan kung anong gagawin mo. Ang post eh. At talaga naman. Joink, pakit pa talaga. Ay nako, dumidilim ang panahon. Madilim at medyo ang uh, Taal Volcano dyan ay ang ay wala, hindi nagpapakita. Kadamot-damot ni Taal. Ni paring Taal, hindi kumanlaang nasilayan.
Grabe.
Pero hayaan mo na. Ay tayo maglalakad.
Paakyat lang kami dito.
Ayan, ako na mag ano.
Inom muna tayo guys. Walang pagkain.
Ayan, nauhaw eh. Tingnan mo.
Saka mabili pagkain. Tubig lang.
Hirap na akong magsalita din. Yan ang mga shoutout sa iyong mga kasama dyan.
Guys, tubig lang sapat na.
Aba, shoutout sa mga kaibigan ko napapadaan dyan sa mga sa daan ng iyan. Ay mga naglalakad din eh. Tayo ay sabay-sabay lang napapagod. Ayan, sige.
Ah.
Gusto nyo yan? Sige lang.
O, diba?
Lakad ng layo. Tingnan nyo, nakikita nyo ba yan?
Dito kami nangangalahati, guys.
Napakalayo niyan. Kaya medyo hirap na hirap na ako maglakad diyan.
Guys, kanino yung tubig?
Simula pa lang eh. O diba? Nakita ninyo si Bokchoy para ng basang sisiw.
Jervin, kanino yung tubig? Ay, asan yung tubig mo, Jervin?
Sinasabi ko, gusto mo, deserve mo yan. Ala, sige, deserve na deserve ni Bokchoy, di ba?
Parang binasang sisiw. Parang bilas ang sisiw.
Hindi na makamayo sa pawis diyan eh.
Ang
Naka-jacket pa. Gusto, nakalimutan ko magtanggal ng jacket.
ah, grabe.
Na, napagod na, sumandala na si Bokchoy.
Ah, kita mo, haggard ako sobra.
Eh di na, paano ka ngayon?
Kaya mo siya. Experience to, guys. Na maglalakad hanggang doon.
Ah, di ba? Lakad pa ulit. Ba, walang tigil sa paglakad.
Ah,
Yan, sige.
bakit pa to, guys?
Yan, ano, di ba?
Diba?
Lakad pa more. Aba, ito naman, hindi ako pinapansin ng tatlo. Pinababayaan na lang ako, hindi dapat ako ikakamerahan eh. Abay, sabi niya, mag-isa ka di dyan. Oh, nasa taas na kami, wari ko. Mag, nag-hi din naman ako.
Init.
Yan, di ba ga? Ayan na.
Sobrang init, guys.
Kala, oh, di ba? May poging Chinese. Chinese yan.
Sobrang init.
Ayan, oh. Ang layo yun. Di na pagod ka ngayon, Bokchoy.
Ayan, welcome back po sa Bokchoy.
Ayan, sige. Di ba?
Ayan, dito naman kami sa paglalakad. Ang dami namin nakakasabay papunta dun sa taas, sa People's Park. Napakainit. <coughs> Pabundok talaga eh, oh. Hagod. Hagod pa mo lang hininga. Sobrang pagod. Ayan, shout out ko sa mga kasama ko, sa mga nagdadaan. Ayan, oh. Diba, ang ganda? Ayan, guys. Mga one ano to, kilometers to ba?
Sakay na tayo, di ko na kaya.
Paikot ito, guys. Eh, yun, oh. Yun! Paikot. Ang init! Oo naman.
Ay, mali. Ayan guys. Diba? Ang ganda. Send mo na kayo guys. Magpapayo. <laughs> Shout out dyan sa mga... Pagod na kay ate. Kaya pa ba?
Hindi na po.
<laughs> Kaya na?
<laughs> Pagod na. Kaya.
Shout out sa inyo guys.
Kaya po. Shoutout po.
Bookchoy T V. Yan. Oh, shout out na sa asawa. Hello. Yan, yan. <laughs> Ayan, shout out kay Kuya. Kay ate. <laughs> Ayan, naka shout out kay Kuya. Shout out, my friend.
Hi.
Hello guys, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Yan, shout out. Yung kasama ko doon. Ako nandito. Kasi hindi ako makaakyat. Shout out sa iyo, te and kuya. Napagod na ako. Ano, bebe? Yan. Bookchoy T V po. Yes, wait lang.
Nagba-vlog ka po?
Opo, welcome po sa Bookchoy T V.
Ah, ilang followers ka na po?
Ayan. Ako, magpa five thousand.
five thousand? Wow, congrats.
Yan, sana all. Malapit na.
Dami na niyo.
Ah, malapit na. Guys, Bookchoy T V. Ah, ah, pagod na. Yan guys, so shout out. Yan, papunta pa lang pa kami guys. Dun yun sa mataas. Ito ay pang-anim na video natin guys. Ayan. Sa Bookchoy T V guys. At siyempre, hindi ko alam pa paano ako nakarating. Iniiwanan po ako nila. Hindi nila ako bina hinihintay yung tatlong yan. Shout out sa inyo tatlo! Hindi niyo ako hinihintay! Pagod na ako. Hindi, sige. Joke lang yan. Kaya guys, iniwanan nila akong tatlo. Palibasa hindi ako makalak- makaakyat kay Carl Jervin at Abihan. Yun anak. Hala. Hala. Ayan, umikot. Ah, <laughs> yan, salamat. Guys, pawis na pawis talaga ako. Ayun, ang ganda dun, oh. Yan. Ang ganda. <laughs> Guys, nandito na kami sa Taga Tagaytay Park, ano, People's Park. Sa People's Park. Punta tayo dito.
Yan guys, nandito tayo sa People's Park. Wow. Ang ganda oh. Oops, wait lang.
Sumaka. Paano na O O T D mo? Paano na outfit check mo?
Nawala yung alin?
Doon tayo dumaan.
Alin na nawala?
Ah, hindi niya nadala, nasa motor.
Ah. Diba? Guys. Dito na.
Oh, dinala ko tayo. Yay! Yay!
Yeah. Akyat tayo sa bundok ng tralala.
Pag ikaw na dulas-dulas na matanda ka.
<gasps> Matanda daw. Oh, di ba?
Yay! Pinakamataas na ako.
Guys, yan yung ano, yung ano ba yan, be? Ano yan, be?
Hindi ko alam.
Oh, di wow.
Alam ko layang-layang tumaka.
Layang-layang. Nasaan yung ano, ilog Taal? Kita? Hindi kita.
Yung lake. Ano ba yung lake?
Lake. Saan yung lake? Gusto ko makita ang lake.
Andun yata sa kabila.
Punta natin, tingnan natin yung lake.
Mamaya mga sa
Yan. Yung, yung lake, guys. Diba? Ito yun, oh. Tararan. Ito ang People's Park.
I'm never gonna give you up.
Ah, meron pala ano dito. Yan.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, pedikit padsikit.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home.